Hi mga kabesh! Good evening!
Yes, good evening mga kabesh. What's your name?
Hannah Judy Adon.
Hi, how are you, baby? How old are you?
Eight years old.
Eight years old. May problema ako eh.
Ano po yun?
Kasi ano bang gagawin ko kasi iniwan ako ng jowa ko? Ano?
Eh di sasabihin mo po. Eh di okay lang, madami pa namang boys dyan, madami pa namang mga lalaki dyan. Akala mo ikaw lang yung isang lalaki dyan. Tapos isampal mo, tapos walk away ka.
Hi! Ganun ang gagawin ko? Eh, anong kakantahin ko pagka yung malungkot na ako dahil iniwan ako ng jowa?
Yung saksi ng langit po.
Sige nga, kantahin mo nga.
Di gumagalaw ang oras sa pag-ibig mo, mas pipiliin kong ibigay lahat pati itong aking mundo. Halika't sumayaw sa ilalim ng bituin, habang ako'y nakatingin sa'yo. Wala na akong ibang mahihiling.
Wow!
Saksi ng langit sa akin.
Oy, very good naman. So, okay nang iniwan ako ng jowa basta nandito ka sa buhay ko, ah. Huwag mo akong iiwan. Love you, girl.
Love you!
Bye, kabesh!
Bye-bye, kabesh!
Sana na merong moral lesson, di ba? <laughs> Pag iniwan, mag-move.
On.
Bye!
Bye-bye!